Leo! Welcome or welcome back. Kahit nakalagay na dyan sa ilalim, <laughs> sasabihin ko pa rin kasi nasanay ako. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. Okay, so ang gagawin natin ngayon, my dear, is tungkol sa iyong kadatungan, sa iyong money, sa iyong career, sa usapin or sa pagyaman, no, usaping pagyaman ang gagawin natin na reading ngayon, my dear Leo, okay? Kasi sino ba naman ang ayaw, my dear, na guminhawa na ang buhay? Kaya tatanungin natin, my dear, ang ating mga spirit guides kung ano ba yung mga possible na pwede natin gawin, my dear, para maayos natin ang ating buhay, para maabot na natin, my dear, yung tayog ng tagumpay na yan, okay? Kasi ang sarap kaya, my dear, nung pakiramdam na talagang nai-enjoy mo talaga ang buhay, di ba? Kaysa naman yung araw-araw kang nagigising na punong-puno talaga ng stress, okay? Alam mo, my dear, yung problema at ang stress, ha, ito'y base lamang sa aking pagkakaintindi, no? Yan ay hindi na talaga mawawala yan sa buhay natin. May kanya-kanyang level lang talaga yan. At ang karamihan sa atin ngayon, my dear Leo, ay nandoon sa maximum level, di ba? Eh kung magagawa naman nating medium or low yung stress at saka pressure na yan, eh di maganda, di ba? Pero hindi na talaga mawawala yan, my dear Leo. Talagang part na talaga yan ng ating buhay, okay? Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Kanya-kanya lang talaga ng level yan, okay? So tingnan na natin, my dear. Cut na natin into three. And six cards lang to, my dear, okay? So, yung pinakauna, my dear, na three cards natin, the first three cards is para doon sa problem and blockage mo, my dear, sa iyong money and career, okay? So, tingnan natin. First three cards ng ating my dear Leo is the Temperance. Okay, normally pagbabalance yan, my dear. Positive card yan, my dear. Pero dahil lumabas ang ating Temperance, there's a tendency, my dear, na hindi mo nababalance ang iyong thinking at saka ang iyong emotion. May mga araw or may mga panahon, my dear, na na o-overwhelm ka, my dear, ng iyong mga iniisip. Okay? Kasi yung isa dyan, my dear, is energy ng iyong uh, mind. Yung isa dyan ay energy ng iyong emotion. So, dapat, pag meron tayong gustong marating sa ating buhay, dapat balance lang yan dalawa na yan. Hindi tayo nag-overthink. Hindi din tayo na masyado nagiging very emotional or nagpapadala sa ating emotion. Okay? So, medyo i-, medyo i-highlight ko yung emotion na yan, no? Kasi hindi naman natin talaga maiiwasan na minsan maging emotional tayo dahil nasaktan tayo. Okay lang, my dear, na umiyak. Okay lang na malungkot, pero dapat hindi ka kinakainin. Minsan nag-overthink din, di ba? Nag-overthink, nag-iisip din tayo ng mga bagay na hindi maganda, pero dapat i-maintain natin yung positive na outlook sa buhay, okay? So, yan yan, okay?
And ang nakukuha ko dito, my dear, is there's a tendency na yung iba sa inyo, ha, hindi ko nilalahat kasi general ito, ay walang kadala-dala sa mga nangyayari sa buhay. Ibig sabihin, paulit-ulit mong ginagawa yung same mistakes over and over. So, wala nangyayari, my dear Leo. Nandun ka lang talaga, paikot-ikot ka lang doon. Okay? So, next card natin na nahulog over here is the Ten of Swords. Okay, nakikita mo dyan si Ten of Swords, gumagapang siya, my dear. Okay? Hindi to maganda kasi it's more on backstabbing na energy ang ating Ten of Swords over here. Okay, so there's a tendency na baka meron mga energy, meron mga tao, my dear, na ayaw ka maging successful. Okay, so maging mapangilatis. Okay, sa mga tao sa ating kapaligiran. Okay, maging pang mapangilatis ka, my dear, ha? Kilatisin mo yan. Um, for some of you is giving up, okay? Actually, ito energy to ng mind, okay? Baka sa isip nyo, my dear, is, di ba, wala na talaga, parang ganon. Negative thinking, okay? So, tingnan natin, my dear, last card tayo dito. Okay, we have here the Sun card. In fair, ang ganda, my dear, ha? Ang ganda, ha? This is energy ng success para sa'yo. Okay, yun nga lang talaga, my dear. Siguro ang takbo talaga ng buhay mo is learn from your mistakes. Okay, yung papasok ka sa isang siguro negosyo or trabaho, tapos hindi magwo-work, tapos mag-a-apply ka na naman ulit or mag-start ka na naman ulit, tapos habang tumatagal, parang nagiging master ka doon. Kumbaga parang, parang kang suka, di ba? Or parang kang wine. Wag naman suka, maasim yun. Sabi natin red wine, di ba? Pinatapang ka ng panahon, parang ganon, di ba? So, yun ang nakukuha ko dito, my dear. So, ang blockage mo ngayon, my dear, is una, may mga tao sa paligid mo na posibleng they don't want you to be successful. So, you need to be aware sa mga tao na pinag- pinagbabahagian mo ng mga gusto mo mangyari sa buhay, yung mga plano mo, di ba? Maging aware ka dyan, my dear Leo, kung sino yung mga pinagbabahagian mo, kung kanino mo sinishare, di ba? Kasi hindi lahat ay natutuwa sa mga plano mo. Okay, yung iba pa nga dyan, eh wala ka pa nga nararating at wala ka pa nga na-achieve. Eh, grabe na talaga ang inggit talaga na nanunuot, nanunuot ba, namamarinate ba sa kanilang mga kalaman-lamanan, okay. Uh, sabi ko kanina, parang wala kang kadala-dala, my dear. Parang paulit-ulit yung sitwasyon. And always remember, my dear, kung paulit-ulit lang yung rotation na nangyayari sa'yo, walang success dyan. Kasi paulit-ulit lang eh. Baka pagtitiwala sa tao, pag, pag-entertain ng tao, okay? And medyo pakibalance, my dear, yung iyong emotion at saka yung iyong uh, mind. Dapat di ka nag-overthink, hindi ka nagkapadala ng mga negative, di ka nagkapadala sa mga negatibong pag-iisip na yan. At saka just in case meron man mga emotional na nangyayari is, matuto ka, my dear, na uh, i-overcome yon. And energy ng Sun card, energy ng new beginnings, bumangon ka lang ng bumangon, my dear, okay? So, I think baka yun ang wala sa'yo as of this moment, yun ang blockage mo. Okay? So, tanungin natin, my dear, anong possible na outcome or future na energy ng iyong career? Tingnan natin.
We have here the Two of Pentacles, okay? So, ang Two of Pentacles is pagbabalanse na may kinalaman. Ibig sabihin, my dear, there's a possibility na, di ba, uh, you, you need to learn talaga na magtabi, mag-impok, mag-savings, yung mga ganyan. Balansehin talaga yung usapin ng pinansyal. Um, maganda naman siya, my dear, pero ang nakukuha ko dito is more on talagang hindi ka pwede mag-overspend. Hindi ka rin basta-basta dapat naglalabas ng pera. Okay. And the energy of the Queen of Unstoppable yung energy, my dear, over here, okay? So, definitely, yung mga gusto mo mangyari ay makukuha mo naman. Sinasabi ng ating mga spirit guide over here. Pero, um, sinasabi dito na parang kinakailangan mo talaga mag-impok, kinakailangan mo talaga magtabi, okay? Isa pa sa nakukuha ko dito, just in case meron kang mga plano, meron kang gustong gawin, mas maganda na magtabi ka, my dear, kaysa mangutang ka or manghiram ka, okay? Pag-ipunan mo talaga, my dear, okay? Kung meron kang gustong itayo na negosyo, pag-ipunan mo talaga yan, my dear, as much as possible, okay? Uh, kung meron din mga kasangkapan, mga kagamitan na gusto mong bilhin, my dear, no, matu- parang ipon, more on ipon na nakukuha ko dito, my dear. Maging masinop ka, my dear, sa iyong kaperahan. Maging masinop ka talaga, my dear, sa iyong, uh, sa iyong mga kinikita. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Huwag maging maluho, huwag bili ng bili ng mga kung ano-ano. Okay, huwag din masyado maging galante. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Walang masamang tumulong pero may limitasyon. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay, bakit ano nangyayari sa card natin? Wala nahuhulog. O ano na, we have here the energy of the justice. My dear, ang ganda ng sinasabi ng ating card over here, na yung mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo ay pagkakaloob sa'yo, my dear. Yun nga lang talaga, my dear, kinakailangan mo talaga maging masinop. Talaga kinakailangan mo talaga maging masinop, my dear, talaga sa pera. Okay? And habaan mo yung pasensya pagdating sa mga bagay na gusto mong mangyari. Kasi kino-confirm naman, my dear, ng ating card over here na ipagkakaloob at ipagkakaloob sa'yo yung mga bagay na gusto mong mangyari. Yun nga lang talaga, my dear, hindi ka pwede mag-overspend. Okay? Kailangan meron ka talagang savings, meron ka talagang tabi. If just in case meron ka mga bagay na gusto mong bilhin or meron ka gustong gawin, my dear, talagang pag-ipunan mo daw talaga yan. Yan ang sinasabi. Umiwas sa kauutang. Okay, yan ang sinasabi over here. Just in case meron ka mga uh, pagkakabayaran or mga utang ngayon, isettle mo na yan sa lalong madaling panahon at iwasan mo ng umutang. Okay. Uh, pagkatabi talaga, my dear, pagkatabi, napakainam talaga na magtabi. Eh, sinasabi ko nga sa'yo dito, my dear, ang buhay mo talaga is more on trial and error. So, posible magbubukas ka ng negosyo, hindi siya magwo-work, or baka kinakailangan mo talagang i-improve and improve, or magbukas ka ulit ng panibago, and then hindi na naman magwo-work, parang ganon. Pero kagandahan dito, my dear Leo, na nakukuha ko, kahit na sabihin natin na meron mga failure na nangyayari, my dear, natututo ka, you are learning. So, baka ikaw yung klase ng tao na talagang more on experience ka talaga, 'di ba? Talagang nagpapatibay sa'yo at nagpapatatag sa'yo, nagpapat, nagpapatibay at nagpapatatag talaga sa'yo, my dear Leo, bilang isang tao ay yung iyong experience. Sa mga, sa mga tao, my dear, sa paligid mo, um, Be careful, be careful, be careful in trusting people, lalo na kung may kinalaman sa usapin ng pera. Talagang mag-ingat ka talaga, my dear, kasi may mga tao talaga na willing ka talaga ipagkalulo or i-backstab ka talaga ng dahil lamang sa usapin ng pera. Ang iyong emotion, ang iyong emosyon, my dear, okay lang na umiyak, okay lang na magluksa, okay lang na malungkot dahil sa isang pagkakabigo or kung ano man bagay, my dear, na nangyari sa'yo. Pero you need to learn how to step out from that emotion. Ganon din, my dear, ang pag-overthink. Mas mainam, my dear, talaga na i-maintain natin ang pagiging positibo, lalo na kung meron talaga tayong gustong marating, my dear, sa ating buhay. I hope, my dear, na naiintindihan mo ba ito, okay? Pero napakaganda, my dear, nung iyong overall na ano dito sa <clears throat> sa future. Okay, excuse me po. Ayan, kasi sinasabi dito, my dear, na ipagkakaloob sa'yo, my dear, yung mga bagay na gusto mong ma- ma-achieve as long as wag ka lang talagang susuko at wag ka lang talagang bibitaw. Talagang matuto kang bumangon. Ayan, okay? Ayan, oh, okay? So, my dear Leo, ito ang ating na-collect para sa araw na ito or nakita sa araw na to sa, sa area ng iyong money and career. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.